Ayaw daw umandar. Tingnan natin kung bakit ayaw umandar. Multicab ito. F6 ang makina. 12 valve. Igniter. Distributor. Tingnan natin, isubukan natin kung bakit ayaw umandar. Putol ang timing belt niyan. Pagka ganyan, kaibigan. Wala siyang action na puputok. Tanggalin natin yung fan belt muna. Para makita natin yung ano sa loob. Ayan, oh, putol. Ito mga kaibigan, putol yan. Oh. Kaya pag start mo, marinig mong ganyang redondo tulad kanina, ibig sabihin, putol yung ano, timing belt. Ito mga kaibigan, dahil naputol yung timing belt, nagkawatak-watak ng timing nito. Unahin natin sigunyal. Basta lagi natin tandaan na itong ano, ayan oh, itong kunya ng sigunyal. Karamihan sa makina, pag kunya yan, nandyan yung timing yan. Okay, may dot dito. Ito, dot. Itapat natin yan dito. May timing mark dito. Ito. Itapat natin ha, kasi nagkawatak-watak na yung timing nito. Ganyan talaga pag naputol timing belt. Ganyan natin. Ayan. Yan, tapat na yan. Timing mark ng F6 na Suzuki. Ito. Ayan, tapat yan. Dito naman sa camshaft, meron dalawang timing mark dito. No? Ito, tsaka dyan sa kabila. Basta laging tandaan, yung kunya, ay dual guide ng camshaft, yan nakikita pa, dual guide. No? Itapat mo niyan dito. Kasi yung dual guide na yan dito, yung timing niya. Oh. Yan, may iwa. Itapat mo yan dito sa timing mark ng backplate. Pihitin natin. Yan ha. Ayan. Nakauno na ang sigunyal. Nakauno na rin ang camshaft. Kaya pwede nang ikabit itong timing belt. Pagkabit nito, pag ganyan. No? Na mababasa mo yung mga litra, hindi yung pag ganyan. Kaharap ka sa makina, di mo mabasa, baliktad. Ganyan lagi. Ngayon, ang higpit naman nito, mga kaibigan, tama lang pag timing belt, hindi yung todo-todo. Hindi yan siya maglabig-labig pag umandar. Subukan natin paandarin na walang takip. Ilagay muna natin puliya. Okay. Pag walang puliya, nakaharang dito, lalabas habang umaandar, lalabas yung timing belt. Matanggal.
Pihitin muna natin kung walang tukod. Malakas pang kompresyon mga kaibigan, bumabalik sa yung puliya. Yan o. Pag bumanyan na, okay yan. Tanda rin natin. Ayan. Ganda na. Yung muffler nito mga kaibigan, walang division, kaya pang mga bagito kasi <laughs> kaya yan o, yan gusto lang andar. Yan, mga bagito ba. Pero tahimik ang andar niya pag palitan ng muffler na may silencer. Okay, ang ganda ng andar mga kaibigan.